Are, magsasalang tayo ng lomi. <laughs>
Magandang araw mga kasama. Ako na ulit, nagbabalik ako. May papakita lang ako sa inyo na Used Oil Kalan. Na-order sa akin ng taga Marilag, Rosario, Batangas. Isa itong lumian. Wala daw siyang mapaglutuan ng kaldo. Masyado nang maksaya daw siya sa kahoy at saka sa gasol. Kaya susubukan niya na ang used oil kalan. Ito kaya tinesting ko, sinalangan ko ng lomi. Ito nga pala pinaluto ko sa kuya dahil ako may ginagawa. Di mini-maintain ko na lang ang apoy. Yan, siya nagluluto niyan, ang aking kapatid. Ito nga pala mga kasama ay six inches na chamber. Kaya saktong-sakto ang ating tulyase. At ito, ito ay nilagyan ko ng lagayan ng langis na two by six na tubular. Yan, pinabricate ko na lang. Tapos nilagay ko dyan, nilagyan ko ng gripo. Yan. Medyo plastic na nilagay ko na gripo para hindi nagbabara. Nagbabara kasi yung mga stainless na one, maliit kasi yung butas. Yan. Mini-maintain ko na lang ang apoy niyan para dire-diretso lang. Kahit iwanan mo, okay na yan. Mabilis siya makakaluto pag mga lomi lang na ganyan. Mabilis bumulak.
Full. Full throttle.
Yan nga pala mga kasama ay kaya ako pinaluto ay merienda nung aking naggagawa ng aking shop. Medyo pinalaki ko na kasi gawa ng nababasa ako ng ulan. Tara eh, nilagyan na ng tubig. Mamaya aray pagbulak, nahaluan ng kasaba, itlog, ayos na aray.
At yun nga pala mga kasama, may nagpunta sa akin na taga Santa Rosa, Laguna. Nagpapagawa siya ng Used Oil Kalan, dalawa. Hindi ko siya ma-replyan dahil nga ako may ginagawa. Eh siya na ang nagpunta dito. Di yun, nagkasundo kami. Gagawa ko siya.
Kalating kilo.
Papakita ko rin yun sa inyo paano ko bubuuin.
Hindi ko mabuksan. Use oil kalan. Lomi. Try natin lomi. Use oil kalan.
Ito nga palang tulyasing ito ay mapapansin nyo ay siya ay bangkong na. Dahil ito ay napakatanda na, matanda pa ito sa akin. Ito ata ay antigo na eh. Ito ay pumapatak na siguro ng pitumpung taon. Nagisnang ko na rin eh. Harina din na.
Wow.
So yan, tapos na ang luto ng lomi. Ito na mapakita ko sa inyo kung paano ko patayin. Kita nyo, madilaw, mahangin yon. Tatakpan nyo lang. Tapos yan, pag binuksan nyo agad, yan, malingas pa rin. Ang gagawin nyo dyan, basahin nyo yung basahang basang-basa. Tapos takpan nyo. Matagal. Yan, patay yan. Gaya ng gagawin ko dito. Ito nyo.
Yan ay mamamatay na. Kaso nga lang, mausok, mabaho. Sorry na ang aming pagsasalo-saluhan dahil nga merienda namin. Merienda din ang maggagawa. Yan. Ang aking anak. Salamat at bye-bye.